Para ma-develop si baby.
Tapos,
Tapos magpa-ultrasound ka.
Nag-check up ako ngayon dito. I welcome to my video.
Magpaano ka na? Meron po saan ka na magpa ano ka, laboratory ka, ano? Breast for urinalysis, tsaka CBC. Tapos, blood type. Meron ka na. Para at least alam mo na yung blood type. Tapos magpa-ultrasound ka na rin. Mga kailangan ka magpapa-ultrasound.
120/70.
Siguro trans di pa lang ito. Kasi maliit pa naman. Tapos, ito.
69.5.
Meron ako dito kasi, kapag ka kasi first, ay hindi, pangalawa, ay may edad ka pa kasi.
Opo.
Saka na nanganak ng ano?
Sa ano po, annex.
Ano yung tawag dito? Ano, normal ka naman.
Opo. Wala akong type.
So, yung may PhilHealth ka na?
Hindi po.
Ano ba PhilHealth ka?
Yung ano ko, yung tita ko po.
May PhilHealth. Ah, pwede na yung sa tita. PhilHealth ka sa tita.
Ay, yung tita ko lang po muna sa akin.
Next time, pag magpa-check up, kasama mo yung parents mo.
Nasa ibang bansa po.
Kahit yung tita mo, may edad ka pa kasi.
Opo.
Next time, pag sa ospital ka na lang mo magpa-check up, kasama mo kasi may edad ka pa lang. Ha? Or kausapin mo rin si Ma'am Ana next other time. No? Pero sasabihin ko rin ito kay Ma'am Ana. Pero at least napapirma ka na.
Sige na, yun ang isa
Sa laboratory na para
170.
Papacheck up ka.
Dito kasi magpapa-anti-tetanus toxin ka pa hanggang Kahit isang beses na lang.
Kailan po yung balik? Kailan po yung
Pag nag 5 months na yung tiyan mo, bawa, ngayong, ano na siya, ngayong April 30 na. April, hindi kailangan mga 5 months, so 20. So, 3 buwan pa lang ito eh. So, mga ano, June, babalik ka sa June. Hindi ko pa nga check up.
Naiwanan po na sa Pampanga po.
51. So, ang babalik mo sa June, halimbawa kasi ngayon ay 7, ano?
Opo.
So, balik mo July, ay June pala, June, ay ano na, mga 8, June 8. Para kasi i-anti-tetanus, hindi pa kasi pwede dalawang buwan lang.
Thank you.
Branches Carla. Branches.
Yung balik ko sa
Branches.
Opo.
So, ngayon, ang tiyan mo ay 3 buwan din. So, uminom ka na ba ng folic acid?
Opo, yung ano.
Uminom ka na.
Opo.
Ah, dito 18 months. So, ano, 4 na buwan rin siya.
Opo.
Nagpa-ultrasound ka na ba?
Hindi pa po eh. Ito pa lang po napagawa ko.
Nag-request ka na ng ultrasound.
Ito, ata yun eh. Hindi ko.
Yan. Pa-ultrasound.
Sige po.
So, hindi pa natin na heartbeat. Ito-compare na lang natin yung result. Ang result mo ay okay naman yung sa ihi. Wala kang UTI. Ano?
Okay. Tapos yung sa dugo ay
So, kasi ano dito yung pasyente, kailangan meron silang mga laboratories, dyan, mga ultrasound, para po pagka manganak na sila, alam na po namin kung ano yung kalagayan niya, kung tama sa buwan, tsaka yung kanyang mga laboratories, kung normal. Kasi pagka ano, nire-refer din namin siya sa doctor kung may mga abnormalities para ma-check up, maresetahan siya ng gamot. So, yan.
Okay naman yung sa dugo. Normal yung nasa tamang, hindi naman malaglag. Yung blood chem, yung ano talaga, blood chem. Okay naman. Hindi naman mataas.
Blood type.
Ano ka, blood type. Okay.
Opo.
Meron ka na nagpa March 31. Meron na.
So, dito pag may mga abnormalities yan, pagka hindi na kaya sa medical, meron kaming ano dito, doctor, medical doctor, yung general family doctor, general practitioner. So, pag depende na sa kanya kung halimbawa, kung talagang hindi pwedeng manganak sa amin, siya na ang bahala mag-refer nun sa ano, sa ospital kasi doon kompleto merong OB-GYN. So, ganun. Pero itong pasyente na 'to, okay naman siya. So, kailangan lang niya eh magpa-laboratory.
CBC. Blood. B, S. Tapos, yung ano, saka na lang pag medyo malaki yung tiyan. Yung
Ultrasound?
yung mga Hep B screening, VDRL, HIV, syphilis. Baka kasi meron ulit na promo dito, meron minsan kasi may libre dito sa health center. Pero schedule, baka malayo yung meron.
Opo.
Naiinom mo naman yung ano mo, folic. Okay. Mag-ferrous sulfate ka na, ano? 48 hours.
Cellphone number.
Yun. So, same advice pa rin, ano? Bawal yung mga soft drinks, junk foods, salty foods, yung mga spicy, yung mga maanghang, juicy, yung mga vinegar, tsaka yung mga taba-taba. Bawal. So, balik ka na lang sa pag-injection ka na next month sa May. Balik ka ng May 12. Inom ka lang lagi ng maraming tubig. 8 glass of water every day.
Opo.
Tapos, kulay green na mga gulay ang kainin mo, ha? Malunggay, talbos ng kamote. Para madagdagan ang dugo mo. Kasi, para pag manganak ka, marami kang dugo, hindi ka mababagsak, hindi ka magko-collapse.
Opo.
So, sa April ang balik mo.
Wala na ba ako ngayon na gamot?
Hindi pa. Meron pa pero nabili mo na ba itong folic?
Opo.
Ah, hanggang March. So, ito ferrous sulfate din bumili ka, ano? Ferrous sulfate with iron.
Yan kasi pagka ano, pinapainom na namin siya pag mga 4 months pataas na yung tiyan, ferrous sulfate na nire-replace na namin kasi pag 1 to 3 months, folic acid para mag-mature pa lalo yung fetus, yung pinagbubuntis ni misis. So, pag mga 4 months pataas na, nireresetahan na namin ng ferrous sulfate with iron kasi para hindi na pumutla sila ni mother and baby. Pang papula ng dugo nila both. Kasi doon lumalaki na si baby, so kailangan na merong tutulong Para na vitamins para yun nga yung ferrous sulfate para hindi maputla si Mrs. Continuous na yung ferrous sulfate hanggang sa manganak siya. Yun, para pag halimbawa kung medyo duguin siya, yun, may pangtulong na meron siyang iniinom na ferrous sulfate para maging pula yung dugo niya, hindi maputla, hindi siya anemic. So, yung pinapainom namin once a day, tapos pagka nanganak na siya, ganun pa rin po. 2 times a day, umaga tsaka gabi, every 12 hours for half month.
Siguro mga hanggang sa mga nakanatuto. So, ang bibili mo na hanggang sa September. So, 1, 2, 3, 4, 5, 5 times 30, mga 150 pieces. Yan. Unti-untiin mo na lang. One
One as ano ba yan?
Isang beses lang isang araw. Once a day, every day. Hanggang sa manganak ka na. Tapos pag nanganak ka, iyan pa rin ang iinumin mo pagka para madagdagan yung dugo. After meal. Hello, good morning.
Ako yung magagawa nito. Ay, wala muna ako. At ko kasi, madam.
Dapat ka na lang sa nakalagay naman na dyan kung kailan ba.
Salamat. Wala mo na akong check up.
Oh, ay, di ako napasok ako kasi nag-duty ako na ng Sabado.
Ah, hindi ko pumasok.
Kaya, Kaya hindi ako pumasok na. Kasi tinanong ko rin si Ma'am Ana, sabi niya, kaya naman daw niya ng Wednesday na yun nga, mag-duty kahit hindi na ako. Tapos sabi ko, kahit huwag ka na Friday, ano, pumasok, Wednesday na lang sabi. Torres, ay, wala ka na.
Yan, si Ma'am B yung taga DOH na kasamahan namin. Midwife din siya. Tinutulungan niya rin na mag-check up. Pero ang trabaho nila, nagka-catch up sila, nag-area, nag-MRC yan. Yan, area-area sila. Nagka-catch up sila ng mga immunization ng mga babies yan. Yung mga kulang sa injection, hindi na injectionan, kina-catch up nila yun para ma-injection talaga lahat. Lahat. So, ginagawa nila lahat ng paraan para ma-injection yung ano, mga bata tsaka baby. Kasi iba tinatamad pumunta, yung iba busy, ganun, hindi nila maasikaso yung mga anak nila.
Na madala sa ano, health center para mabakunahan. So, sila Ma'am B yun. Tapos yun, check up din. Yan, sila sa center namin. So, yun lang mga beshi. Thank you very much for watching my vlog for today, and I share it in Facebook. So I hope you like the video that I shared to all of you. So goodbye. Thank you very much for watching. God bless us all. I hope marami kayong natutunan. So ganyan lang mga ginagawa kong routine pag nagdu-duty ako ng pang-umaga dati, nagpe-prenatal check-up po ako. So, pero ngayon panggabi na ako. Hindi na ako nagdu-duty sa araw. So, yun. Puro nagpapaanak na lang yung ginagawa namin. Yun, tsaka yun, mga nag-a-assist din kami ng mga patients, ng mga dumarating, magpa-BP, gano'n, anything else. Ganun po, mga nag-aano kami, nebulization, nagne-nebulize kami ng mga, yung may mga, nagpapausok kami ng mga may hika, TB, mga gano'n, kung ano-ano, et cetera. So, mga malalang ubo, sipon, yan. Tapos, wound care, yung may mga nasugatan, gano'n, mga nagpapalinis ng sugat. So, yan. Tapos, inaano namin yung mga blood pressure, yung mga nagpapa-BP, binavital sign namin. So, yan. Ganun yung mga trabaho namin. Tapos, yung mga especially doon sa pag may mga anak din kami nagpapaanak sa gabi. So, ang pasok is gabi. 6 to 6, 6 ng gabi hanggang 6 ng umaga. 12 hours. So, dyan na kami stay sa Bemok pagka panggabi kami. So, bye-bye. Thank you very much. See you again.